Ganda po yung building na yan, nakita niyo yan. Yan po ay kay uh, Britney Spears daw ata yan, mga kapilipi. Ayan, no? Ayan, napakagandang building na yan, mga kapilipi. Dito nyo lang makikita yan sa mga Skyway. Ayan. Ayan, no? Napakagandang mga building. Ayan. Dito lang yan sa may uh, uh, Bicutan, mga kapilipi, yung building na yan. Napakaganda. Yan po ay uh, condo unit, mga kapilipi. Ayan, tayo ay nasa Skyway. Ayan. Hala, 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 hala. Good, good morning, good morning, good morning. Po yung uh, Sucat exit, mga kapilipi. Yung nasa right side natin. Yan po yung Sucat exit.